Ayan guys. Ilalagay na natin yung wati. Wati tawag sa amin ito guys. Ipapain natin sa isda. Ilagay na natin siya dito. Ito guys. Yung hook taga. Ayan. Tapos puputulin natin kasi yung bulate ko guys konti lang. So ayan. Dito na siya. So ilalagay natin siya sa ilog. <laughs> So maghihintay tayo na kakainin isda.
Yan guys, nakakuha na ako. Yan guys, nakakuha na ako ng tilapia. Buhay na buhay. Oh! <laughs> Yan. May uulamin na kami. Sariwang sariwa. Yan, tilapia guys. Oh, buhay na buhay pa guys. Ah, sige lang, kung pasag di lang ko siya. Gusto siya maglakaw-lakaw. Layo daw nimo. Guys, nakakuha na rin yung nanay ko doon guys. Pantat. Yung pantat pala, pantat. Yan. So, nilagay ko na. Guys, another tilapia na naman. Guys, another tilapia na naman. So, dalawa na sila. Yan guys, another tilapia na naman. Yan guys, dalawa na sila. Yan. Guys, bigat, uwi na kami.
Diara na. Uy, talong di
<laughs> Yan guys, uwi na kami. Gutom na. Na dito. Bye guys. Yan, may ulam na kami. Marami na kaming nakuha sa lambat at saka sa bingwit. Yan guys, buhay pa yan.
Bye guys! Bye guys! Thank you for watching. Bye bye! Ayan guys. Kuha namin yan sa lambat at saka sa bingwit guys. Ayan. Buhay pa sila. Wala naman nag-card.